Sa maliit na bayan ng San Roque ay mabilis na kumalat ang balitang tinaga at napatay si Kabesang Tano. Nasa loob ng piitan si Tata Selo. Mahigpit ang pagkakahawak sa mga rehas. Marami ang nais makiusisa, ngunit walang makalapit sa istaked. Napabaling si Tata Selo at nakita ang isang batang mambubukid na nakalapit sa istaked. Nangiti ang matanda. Narito ang isang anak mambubukid na naniniwala sa kanya. Manananghalian na nang dumating ang alkalde at hepe mula sa bahay ng kabesa. Ipinatawag ng alkalde si Tata Selo.
Bibilanggo ka niyan, Tata Selo. Ano bang nangyari?
Kasi binawi po niya ang aking saka, Presidente. Ayaw ko pong umalis doon. Dati pa pong amin ang lugar na iyon. Na isang lamang po at na embargo.
Alam ko na yan.
Ako po naman, Presidente, ay malakas pa. Kaya ko pa pong magsaka. Makatwiran po bang paalisin ako? Malakas pa po ako, Presidente. Malakas na malakas pa.
Saan mo tinaga ang kabesa?
Nasa may sangka po ako nang dumating ang kabesa. Nagtatapal po ako ng pitas ng pilapil. Alam ko pong pinapanood niya ako. Kaya pinagbuti ko po ang trabaho ko. Para po malaman niya na ako'y malakas pa. Tapos lumapit po siya at sinabi sa akin, makakaalis ka na at may ibang na po magsasaka sa lugar na iyon. Bakit po naman, Besa? Tanong ko po sa kanya. Ang wika'y umalis na lang daw po ako dun sa lugar na aking sinasaka. Bakit po naman, Besa? Tanong ko ulit sa kanya. Malakas pa po naman ako. Nilapitan po niya ako. Nakiusap pa po ako sa kanya na dun muna ako. Ako na lang ang magsasaka. Ay, tinungkod-tungkod niya po ako.
Tinaga mo na nun.
Tata Selo, kailangan mo nang umalis dyan.
Bakit po, Besa?
May iba nang magsasaka dyan.
Hindi po, wala po akong mapupuntahan.
Wala akong pakialam. Umalis ka na dyan, Tata Selo.
Hindi po, Besa, dito lang po ako.
Umalis ka na dyan! Umalis ka na dyan!
Aray!
Aray!
Ah!
Ang iyong anak na naroon daw kina Kabesa?
Tinatanong ka ni Hepe.
Umuwi na po si Saling, Presidente.
Kailan?
Kamakalawa po ng umaga.
Hindi ba't kinakakulong siya roon?
3 buwan na po.
Bakit siya umuwi?
Umuwi po siya kasi may sakit daw po siya.
Sandali lang. Mag-aalas 12 na ako muna yung kakain.
Napatay mo nga ang kabesa.
Oh, hindi po. Hindi ko po sinasadya. Tinungkod-tungkod niya po ako. Wala po akong kasalanan. Siya lang po yung nauna. Wala po talaga akong kasalanan. Oh! Tinungkod-tungkod po talaga niya ako. Wala po akong kasalanan. Wala po akong kasalanan. Wala po akong kasalanan.
Labis ang galit ng hepe kay Tata Selo dahil ang kabesa ang nagrekomenda upang siya ay maging hepe. Kinabukasan, mapula ang sikat ng araw. May mga taong dumarating sa munisipyo. Kakaunti lang iyon kaysa kahapon. Kakaunti lang ang mambubukid sa bagong langkay na dumating at titingin kay Tata Selo. Bawat isa'y nagtataka, hindi makapaniwala, gayong kalat na ang balitang ililibing kinahapunan ang kabesa. Nagtataka at hindi makapaniwalang nakatingin sila kay Tata Selo na tila isang di pangkaraniwang hayop na itinatanghal. Nang magdadakong 2:00, dumating ang anak ni Tata Selo. Pagkakita sa lugmok na ama, mahigpit itong napahawak sa rehas at malakas na humagulgol. Nalaman ng alkalde na dumating si Saling at ito ipinatawag sa kanyang tanggapan at makaraay ipinatawag na rin si Tata Selo.
Itay! Saling! Ba't nandito ka? Umalis ka na dito. May sakit ka, may sakit ka. Hindi ka na dapat narito. Umalis ka na at huwag kang magsasabi.
Saling, napasyal ka.
Alkalde, binaboy po ako ng kabesa. Binaboy niya ako! Alkalde! Binaboy niya ako! Kabesa!
Anong iniiyak-iyak mo dyan? Huwag kang magsasalita, ha? Anong mangyayari sa'yo, ha?
Hayop ka!
Ha?
Hayop ka!
Ano ba talagang nangyari, Tata Selo?
Takot, Tata Selo.
Habang nagtatabas ng mga damo si Tata Selo, ay pinag-iigihan niya ang kanyang trabaho dahil alam niyang pinagmamasdan siya ng kabesa. Sa takot na siya ay paalisin, nagpakitang gilas siya sa kabesa. Pinagtutungkod ng kabesa ang matanda at ito ay bumunot ng baril. Sa takot ni Tata Selo, ay tinaga niya ang kabesa na naging sanhi ng kamatayan ng kabesa. Dahil sa naikwento ni Saling, ay napagtagpi-tagpi ng alkalde ang nangyari. Ipinatawag niya muli si Tata Selo. Dahil sa napatunayang ang ginawa ni Tata Selo ay isa lamang pagtatanggol sa kanyang sarili, siya ay pinalaya na ng alkalde. Sa kabila ng katandaan, kawalan ng kapangyarihan at kahirapan, nakamit ng mag-ama ang hustisya. Ang mag-ama ay nabuhay sa bukirin at pinagpatuloy ang kanilang adhikain.
Malakas pa. Kaya ko pa pong magsaka. Makatwiran po bang paalisin ako? Malakas pa po naman ako, Presidente. Malakas pa po.
500 ko na eh. Masakit ini.
Panya na ako. Dadaya na ako. Asbok. Muna yung isa. Oh.
Ancho ha? Balo mo na. Game tane nga. Makanano kasi tem?
Yo!
Ali!
Excited yo? O, game.
Sino mo ko talagang dapat? Siyempre, emergency. Aguli.
Sige.
Hindi mo magpapigil. Magpapigil ka magyale.
Magpabebe ako pa.
Ah, sige.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.